Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass
Sakto 3 kilos. <laughs> What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Lunes, October 23. Araw din ng birthday ko mga Kanoypi. At mamaya si-celebrate din natin yan. Pagkatapos kong mamasada, bibili tayo ng pansit para may handa kahit papano. So ngayon, samahan muna natin si Mrs. at Baby Erica pupunta ng center kasi tutusukan si Bibi Erica. Yan oh, nakaterno pa siya. Ganda-ganda oh. Tara na, tara na. Ayan. Schedule niya kasi na ano, pumunta ng center ngayon mga Kanoypi. Bali kailangan na bakunahan si baby. Alright, samahan nyo kami na pumunta ng center. Bali kanina, namasada na rin ako mga Kanoypi. Kumita naman na ako ng 300 plus. Kaso, naibili ko na ng ulam namin pananghalian yung 150. May 150 na lang. 150 higit. So, yan. Tuloy na lang natin mamaya na ano, na mamasada pagkatapos na no, magpunta ng center. Tapos may ano, may di-deliver din ako na bigas mamaya diyan sa Purok 4. Kailangan na ano, na i-deliver yun mamaya. Alright, let's go. Let's go, Mrs.
Let's go.
Anong sasabihin mo? Wala kang bang sasabihin?
Siyempre, happy birthday kay Kanoypi.
Yeah.
<laughs> Birthday kay Papa niya.
Punta na doon. Ayan, yan na sila kay Mia.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Punta tayo dyan. So, ate nate. <laughs>
Wala namang pagkaldaw ko. Alam niyo kayo dati. Adi nakabla.
Na, atoy.
So, nakita ata.
So, ate di kuha na di Region 1 ate. Madi pa na bakuna ng 2 months
Ay, mano nga aldaw nan? 2 months na natin. Halos may sa bulan na video.
Ate, awan pa card na.
Ayan, ititimbang siya.
Oh, next week, baby ka baby.
Ayan, 3 kilos.
What?
Sakto 3 kilos. <laughs>
Laon to ko sa pagtunggarot lupok na. Malaking ka.
So,
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Uy.
<laughs>
<laughs> Karopa na.
yan, ito yun.
Kaya nga
Thank you, doktora.
Thank you, Doc. Thank you, Doc. Bye.
Kami nantay. Nang pangkamen. Ayan mga kanoypi, tapos nang nabakunahan si Baby Erica. Bali 5 in 1 yung binigay sa kanya na bakuna. Magkabilang hita. Tapos ano pa yan?
Polio ata.
Pangpulyo.
Anti-polio.
Anti-polio. Ayan. At sabi nila, after 28 days, babalik na naman dito sa center para bakunahan ulit. Ayan. Uwi na tayo. Let's go, let's go mga kanoypi.
At least may bakuna na si Baby Erica. Sabi ni doktora dyan, lalaki daw agad yan pag ano, na nabakunahan na mga kanoypi. Kyle, may bakunang bibi. <laughs> Baku-bakunang bibi. Ayan mga kanoypi. Bit-bit ko na yung ano. Nandito na sa uluhan ko yung bigas na isang sako. I-deliver na natin to. Alright. Tapos diretso na tayo na mamasada. Akalain nyo yun? 3 kilos na si baby. Ang bilis to. Ayan. Right? Let's go, let's go. Ayan, nandito na tayo sa Pro 4. Tignan natin to. Dito sa looban yan, mga kanoypi. Drake! Drake! Nay!
Anak lang, dalag pa ako.
Sakto di kalman lang di may isa pa eh. Yeah. Nagsina. Tapos ada di dua niya.
Bueno, kano ti juri na di duwa no.
Oh. Hati sa asideg sa katapusan eh.
Katapusan.
Diyan mo niya pizza na dyan. Okay. Ayan mga kanoypi, na-deliver ko na. Hanap na tayo ng pasahero na may sasakay. Alright. Babakbak tayo ngayon. Ayan, dito tayo ngayon sa EGL na naman mga kanoypi.
Yung gas ko, kalahati na lang. Sakto, walang tricycle. As usual, tayo yung magkakarga niya. <laughs> Antay tayo ng pasahero ulit. Alright. Mga kanaypi, kanina napunasan ko naman na si Mia eh. Malinis na naman yan. Yan, mga kanaypi. May pasahero na tayo na may sasakay dito sa AJL. Tapos may dalawang tricycle pa na sumunod sa akin. Saan kaya to? Saan Arkila? Saan tayo ate?
Diyan lang po kuya sa may MCG Trading.
Saan yung banda?
Diyan lang po sa may ano, labasan.
Ay, sa may labas.
Sa may townhomes, malapit sa townhomes.
Ah, sige.
Okay. Oh, anak, you sit down. I-fold ko na lang po, mapapot.
Ah, sige.
Anak, hold this one.
MCG Trading.
Yes po. Ay, hawak ko na lang.
Hindi na napupul dati.
Napo-fold pa po kasi.
Ganyan na lang. Ano yan ate? Mga wholesale yung tinda doon?
Hindi po. Ay, yung kay MCG.
Ah?
Meron din po per piece. Tapos yung katabi niya po yung chocolate.
Ah.
Sa MCG ate. Ah, dito. Ah, mga chocolate din. Ay, thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ng 50. Alright. Ayan mga kanoypi, dalawang tricycle. Magkakarga kami ng Hardiflex doon sa Jose Hardware. Alright. Let's go. Para may pambili ng pansit mamayang hapon. Mga kanoypi, bali narkila tayo na ano, na magkarga ng ano, ng metal paring sa ano, Hardiflex. 10 Hardiflex yung karga ko. Tapos 10 rin dito sa kabila. Dalawang tricycle yan na ano, narkila. Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa ano, sa bahay nila. Ganda ng bahay nila eh.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass and whatever you get.
Ayos na mga kanoypi, na-deliver na natin sa bahay nila yon. Bali nagbigay naman ng 200, tag 200 kami ni kuya. Yung isang tricycle driver. Alright. Uwi muna tayo. Mag-alauna na eh.
Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa bahay. Nagbabantay kay Baby Erica. Kasi masakit yung ano, yung hita niya na nabakunahan kanina. Kunting sagi lang, umiiyak na. So, ang ginawa namin, naglagay ako ng duyan mga kanoypi. Ayan o, nakaduyan siya ngayon. Kahit papaano, naibsan yung sakit ng nararamdaman niya. <laughs> Hindi na ako makapasada nito mga kanoypi dahil kailangan nating bantayan. Si Mrs. naglalaba naman eh. Bukas na lang tayo babawi sa pasada mga kanoypi. Talagang ganyan. <laughs> Kailangan bantayan muna yung ano, yung anak na may dinaramdam. Ayan mga kanoypi. Ayan, hawak-hawak natin si Baby Maika. Ayaw niyang magpababa kasi ano, masakit yung ano, yung natusok sa kanya, kaya ganito na lang. Hawak-hawak ko para tay. Ayan, tulog na mga kanoypi. Mahirap pag nagagalaw yung ano, yung hita niya. Masakit. Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi na. At magsasalang na tayo ng mga itlog dito sa incubator. Bali, kanina ko pa na na-on itong ano, itong incubator. Yan, mainit na. So, 37.8, kapapatay lang nung ilaw dito sa incubator. Yan. Bali, nadagdagan yung itlog na isasalang natin. 45 lahat yung naisalang. Kanina nakakuha na naman ako ng 5 piraso. Alright, let's go. Salang na natin ng ano, ng makapagsalang na tayo. <laughs> Diba? Ayan, nandito yung tray na gagamitin natin. Yan. Yan, nag-on na naman yung ilaw. So, ayan mga kanoypi, yan. Nandiyan sa loob, may dalawang tubig na dyan na nakalagay. May blower fan, yung ilaw na 25 watts. Ayan. Wag, pag gagamit kayo, pag gagawa kayo ng ano, ng incubator, dapat 25 watts lang. Huwag masyadong mataas. Tamang-tama lang yung 25 mga kanoypi. Ayan, lagay na natin. So, ilagay na natin to. Ito yung mga bago. 5 piraso yan. Lagay na natin to.
Hatiin na natin yung ano, yung mga nandito. 15 piraso yan eh. Nasa taas. Ay nasa baba na ilalagay natin. Yan mga kanoypi. Lagay na natin lahat dyan. Mamaya na lang natin na ano, lagyan ng marking. So nandyan na yung 15 pieces. Maglagay pa tayo dito ng ano, ng 10. Ayan. Bali 25 na yung nakalagay dyan. So ganito yung gagawin natin mga kanoypi. Kuha tayo ng pentel pen. Ito na yung gagamitin ko, hindi na lapis. Lagyan lang natin ng guhit kada isang itlog. Ayan. Pag hirap magsulat pag isang kamay lang. Ayan mga kanoypi, lagyan natin ng mark. Bali isang straight lang yan, na ganyan. Para ano, kita natin kung nabaliktad nga ba yung itlog o hindi. Kahit hindi straight, basta may palatandaan lang kayo. Kahit anong ilagay nyong sulat dyan, pwedeng pwede. Sa akin, straight na lang. Hindi naman straight yan eh. <laughs> Ganyan lang. Pwede na yan mga kanoypi. Ayan, lubrin natin to. Ayan, may palatandaan na tayo na ito yung ano, nasa ibabaw. Pag bukas, ibabaliktad ko na naman, nakailalim. Salitan lang mga kanoypi. So ilagay na natin yung ano, yung pinaka-divider niya. Ayan. Tapos ilalagay natin yung isang tray. Ayan mga kanoypi. Ilalagay na natin tong 20 piraso. Ito na yung mga naipon na itlog. So yung capacity nito nasa 60 to 70 pieces na itlog. Itong incubator na to. Itong tray na to na dalawa.
Bawat isa niyan, 30 pesos ata yung kayang kargahin. Ayan, lagyan na naman natin ng ganun. Straight. Sangguhit lang. Ayan mga kanoypi. Takpan na natin. Tapos na natin na naisalang. Okay na yan. So takpan na natin mga kanoypi. Nandito nga pala yung sensor niya. Nasa taas lang. Pero okay okay naman yan mga kanoypi. Kahit nandyan lang. Ayan. So nakita nyo naman kung gaano kabilis lang na ano, maglagay ng itlog dito sa incubator. At bumili na ako ng mga materyales ko na gagamitin sa paggawa ng incubator. Nag-order na ako ng thermostat, blower fan, yung styro, yung mga ibang gamit, yung mga tray, ganyan, ilaw, receptacle, wire, plug. Dito ko na lang bibilhin sa Urdaneta sa bayan mga kanoypi. Mabilis lang naman na bilhin yon. Yung mahirap na bilhin yung thermostat. Kasi yung pinag-orderan ko nasa China pa. <laughs> Galing ibang bansa pa yun mga kanoypi. Yung manual lang, yung nakikita nyo, yung tatlong pindutan. Mas mabilis kasing iset yun, tatlong pindutan lang. Mas kabisado ko. Yung dalawa kasi, nahirapan ako kung paano iset yun. Yung nabili ko nung ano, na dalawang pindutan lang, sira yung isa. Yung isa hindi ko pa nagamit, nandun pa. Yung in-order ko, yung tatlo yung pindutan para ano. May nagtatanong kasi mga kanoypi kung magkano daw yung ano, yung maliit na styro, yung susunod dito sa styro na to, yung blue. Eh sabi ko, hindi ko pa alam kung magkano yon. So nag-order na ako. I-compute ko kung magkano yung magagastos ko, saka sasabihin yung ano, yung presyo nung ano, nung incubator na maliit. Yan. Ayan mga kanoypi, bali naka ano ko na yung date kung kailan mapipisa yung itlog. Ito siya. Ngayong araw na to, October 23, 2023. Yan.
So, mapipisa ngayon next month, 11, 13, 23. Yan. 13 sa November 13. Pero hindi na aabot yan mga kanoypi sa November 13. Tiyak maaga yan na, ano, na mapipisa. Kasi advance yung ano, yung incubator ko na yan nagawa ko. Subok na. At maraming maraming salamat na naman sa ano, sa pag-greet sa akin sa araw na ito, araw ng birthday ko. Ayan, kahit hindi tayo nakapaghanda sa birthday ko, okay lang yan. Masaya naman ako mga kanoypi, nakasama ko yung pamilya ko. Kahit hindi tayo nakapaghanda, ayos lang yan. Hindi naman importante kung may handa o wala, di ba? Ang importante yan, masaya ka nakasama yung pamilya. Ako masaya ako, nakasama ko yung pamilya ko. Yung asawa ko, yung dalawang anak ko, yan. At hindi kasi maharap na pumunta ng bayan kanina kasi nga nalagaan ko si Baby Erica, mga kanoypi. Buti nga ngayon, hindi na siya masyadong nag-iiyak. Ayan. At dito ko muna tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat sa ginagawa niyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yun para sa pamilya ko mga kanoypi. Ayan, pambayad ng bills. <laughs> Yung sinasahod ko na yan. Pambayad ng kuryente, pambayad ng wifi, pambayad ng utang, pambayad ng ano, <laughs> ng at pang-allowance pala. <laughs> So, yan, doon na pupunta yung aking sahod. So, maraming maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo, wala yon mga kanoypi. Malaking tulong talaga kayo sa akin. Sa panonood nyo, sa no skip ads na ginagawa nyo, at sa mga comment nyo rin. Thank you, thank you so much. So, dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi. Maraming maraming salamat. Pasensya dahil walang shoutout ngayon. Babawi na lang sa susunod na araw. Kita-kita tayo bukas mga kanoypi. I love you all and peace out.